Hello guys! Good morning! Ayan. Medyo mahangin, malamig. Dito tayo ngayon sa road. Dito tayo sa daan. So guys, sobrang lamig. Papasok na sa trabaho ang lola. Ayan guys, every morning and every night, walking in the road. Go, go, go! <laughs> Go, go, go! Good morning, good morning, good morning, Bahrain. Naglalakad ang lola niyo. Papunta. Punta sa paroroonan. Ayan. Pag umaga ganito. Parang gusto kong puntahan yun. Saka na lang. Saka na lang, guys. Ano kung anong oras na eh. Maaga pa naman. Maaga pa. Pwede pang mag-vlog-vlog. Mag-vlog-vlog tayo. Para meron naman tayong mai-vlog. Ayan guys. Dito tayo sa Juffair. Hello guys! Sa aking YouTube channel guys. Nakaraan, hindi ko nakita yung aking revenue. So, nag-alala ako kasi nga hindi ko ni-renew yung aking tax. So, tinignan ko yung Gmail ko. Yun, sa Gmail ko, doon, ni-renew ko ulit. So, yan, kahapon, pag-click ko ng revenue ko, nakita ko na. Nakita ko na yung ano guys. Ito po sa ano ang restaurant ko, baligtad eh. <laughs> Baligtad siya. Wanasa Cafe. Wanasa Cafe. Maaga pa dito kasi guys. Yung mga building na dinadaanan ko.
Ayan guys, malapit na ako sa aking trabaho. Sa aking destinasyon. Aking destinasyon guys. Maraming mga hotel dito, mga apartment. Tuloy ko lang yung aking YouTube revenue. Nakita ko na siya kahapon. Kasi nga, inano ko na siya. Nirenew ko na siya. Pero sabi, 7 days working, ano, 7 days bago makikita yung nire-review pa siya eh. Kung tama ba yung ginawa mong pag-renew. Kasi re-renew mo lang naman. Hindi ko pa nagawa noon. Binasa ko maigi. Ganun lang pala ang gagawin. Sana nga tama ulit yun. Kasi pag hindi naman tama, magme-message naman si YouTube. May message naman ni YouTube yung kung ano ang gagawin mo, mali yung ginawa mo. Ayan guys. Dito pa rin ako sa daan. Ayan yung mga dumadaan na sasakyan. Oh, matawid na tayo. Para doon sa aking, ayun, yung building na yun. <clears throat> Malamig pa rin dito sa Bahrain. At magra-Ramadan na next month, guys. Malapit na ang Ramadan. Ayan. Ayan guys, paggabi naglalakad ako doon sa bakanteng lote doon. Doon ako naglalakad. Doon, kasi dito marami sasakyan dito na dumadaan. Dito, nakakatakot maglakad dito. <laughs> Baka ako'y mahagip. Baka mahagip ang lola nyo. Ayun guys, bakanteng lote. Ayan. Saka ito yung mga basurahan guys. So, lalaki. Okay. Kasama na yung mga basurahan. Maraming ano dito guys. Ang lalaki ng basurahan. Ayan. Malapit na ako sa aking destinasyon. Thank you Lord. Ang aking mga amo is mababait. Diba? Manalangin lang po tayo lagi sa Dito na ako, guys. Nandito na ako sa aking destinasyon. Yeah. Ganda, di ba? Ito yung aking place of work. Say hi to our vlog. Hi to our vlog.
Hi.
<laughs> Hi, welcome to our vlog with Dea, my new baby. Let's go walk na, baby ko. We will walk because it's too cold. Very cold. Very cold here in Bahrain. Oh, be careful. Because I forgot my this one, my what do you call this one?
It's so slippery.
My stick pad. What do you call that one? <laughs> I don't know what they call it. I forgot. We are here walking around the pool. Walking around the pool. It's too hot.
Yeah.
It's too hot.
Down.
Okay, baby, go there. Not here. Come here na. Yeah, and we will sit na here in our place.
My chair.
Yeah. And see?
And the chair.
It's very nice. Okay, baby, I will help you. We will move it here. Yeah. Okay?
Oh yeah.
Oh, yeah. Okay, say bye to our vlog now.
Bye bye.
See you again.
See you again.
Bye. <laughs>
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never.